Okay, magandang hapon po sa kanilang lahat, sa ating lahat. Gusto ko pong talakayan ko sa inyo itong reaction ko doon sa reklamo po ng mga Filipino-Chinese, mga nandito sa Pilipinas na mga kaintsikan. Nagrereklamo po sila na itong ang issue tungkol dyan sa West Philippine Sea, na alam natin na ang kaaway natin dyan ay ang China. Tapos ito namang mga <clears throat> kamakailan lamang na nabalitaan natin na lumulobong numero ng mga Chinese nationals na nagkukunwaring mga estudyante. Bakit ko sinabing nagkukunwari? Come on. Wag na tayong magkukunwari pa. Alam natin na totoo ito. Na itong mga intsik na ito na galing sa <clears throat> mainland China na nagsisipuntahan dito para kunwari mag-enroll sa mga universities, lalo na dyan nga po sa Cagayan, sa mga lugar na mayroong edca sites, na ito nga po ay nadiskubre na matagal na pala itong ginagawa, panahon pa ni Duterte. Alam nyo, nung college ako, may mga kaklase din po akong mga Chinese from mainland China, mga babae. <coughs> At ang mga edad po nito ay talagang yung college days na edad. Mga edad nila ay mga 17 hanggang 18. So, estudyante talagang tunay. Alam kong tunay na estudyante dahil mga kaklase ko yun eh. <coughs> Yung iba sa kanila dito pa nag-masteral. Naintindihan ko yun kasi yun, maniwala akong totoo kasi English major eh. Education, secondary education, major in English. So dito rin sila nag-take ng kanilang masteral. Dahil siyempre mas may tiwala sila dito sa eskwelahan ng Pilipinas when it comes to English language.
Kasi tayo naman pong Pilipinas ay bukod sa hindi naman tayo nalalayo sa quality ng English language education compared to the native speakers. Pero yung Pilipinas kasi is affordable. Yun ang ano nila, affordability. So ngayon, dahil pinapatunayan ko naman po na talagang maraming mga estudyante na galing mainland China na talagang totoong nag-aaral. Naniniwala ako kasi naging classmates ko sila. Talaga namang totoong estudyante sila. Pero itong mga nangyayari sa ngayon na mga <clears throat> dagsa, pagdagsa ng mga estudyante ko, no. <coughs> Sorry. <coughs> Ito na naman ako. Ang una po kasing basihan dito, yung edad. Edad ng mga nagkukunwaring estudyante. Nag-i-enroll kunwari pero hindi naman pala pumapasok. At mayroon pang mga nagbabayad lang, makakuha lang ng degree. Ngayon, ang masama po kasi dito, ang nakakalungkot at nakakagalit dito, ay yung mismo mga local officials, local government officials, ng governor, mayor, ay <coughs> pinapasinungalingan ito. Na kesyo hindi totoo na mayroong mga dumadagsa na napakaraming mga students kuno from mainland China. Na anong pinag-aaralan dito? Kung yung English language po, maniniwala akong oo, totoong estudyante. Dahil nga, ang Pilipinas <clears throat> ay magaling when it comes to teaching the English language. At mura dito, affordable, kaysa pupunta pa sila ng Amerika na napakamahal. Okay? Yun po ang basihan ko. Pero kung hindi rin lang naman English language ang pag-aaralan nila dito, kung technology, engineering, medicine, excuse me, sino niloloko nyo? Hindi kapani-paniwala yon. In the first place, kung technology ang pag-uusapan, mas magaling sigurong di hamak ang mga universities ng China. So ano? Ang paniniwalaan ko lang kung totoo kang estudyante ay kung naka-enroll ka sa English language courses. <coughs> Maliban sa doon, hindi na yun kapanipaniwala.
Eh kung pagbabasihan pa ay yung mag-e-enroll lang pero hindi papasok sa school, ano nga naman ang objective nun? Anong intensyon? Kaya wag na tayong maglokohan pa mga Chinese at kayo dyan sa Cagayan ng mga mayor, palibhasa kasi, Intsik. At iyang Governor Mamba dyan, Pilipino ba yan? May dugong Chinese? Hayop ka. Nandito ka sa Pilipinas, dito ka nabubuhay, pero ang binubuhay mo, mga Chinese. Wala kayong utang na loob. Tapos, dahil sa maraming mga issue, mga negative issues tungkol sa mga Chinese, <coughs> na nagkakaroon na daw ng xenophobia, nagkakaroon na ng takot or galit against the Chinese, any Chinese, Chinese from the mainland or Filipino-Chinese. Nagagalit po mga kababayan ang mga Chinese na nandito sa Pilipinas, yung mga Filipino-Chinese. Kaysa daw, ano to? Pinapalala or inuudyukan yung mga ibang Pilipino na magalit sa mga Chinese. And why not? Why not? Kayong mga Chinese dito sa Pilipinas, mga walang hiya kayo. Mga mang-aagaw kayo ng kabuhayan. Dumating kayo, yung mga ninuno ninyo, dumating kayo dito sa Pilipinas na para kayo mga pulubi. Tapos ilang dekada lang, kayo na ang hari dito. Bakit? Ako po mga kababayan, hindi ako naniniwala na itong lahat ng mga Chinese na ito na negosyante ay talagang legal lang ang negosyo ng mga yan. Bakit? Paano lalaki ng ganitong kalaki na isa ng business empire ang kanilang negosyo within just a few decades? Kung walang kahalong mga kabalbalan yan? I don't think so. Na walang halong illegal yan. Ang isang illegal dyan, sa pagbabayad na lang ng buwis, madadaya kayo. Sasabihin ko na, madaya kayo magbayad ng buwis. Hanggat maaari, hindi kayo magbayad ng buwis. Alam ko yan. Dahil nagtrabaho ako sa mga Chinese. Natutunan ko dyan, nalaman ko dyan kung paano dayain ang mga sales invoice.
Ilang Chinese na amo ang pinagtrabahuhan ko? Lahat yon may nakita akong mga illegal. Kaya pwede ba? Ito na lang, bakit hindi kami magagalit sa inyo? Bukod dito sa pag-aagaw ninyo ng kabuhayan dito sa amin, niloloko nyo ang mga Pilipino. Ginagago ninyo, dinidemoralize ninyo, dinidemonyo ninyo. Mga walang hiya kayo ang kakapal ng mga mukha ninyo. Kumbaga, nakikisilong lang kayo dito sa amin, pero kami inaaliposta ninyo. Nasasabi ko yan, alam ko, dahil mayroon akong bayaw na Intsik, na kung murahin niya yung kanyang driver, ganun-ganun na lang. Ang tawag sa mga Pilipino, mga bobo, gago, estupido. Kasi naisahan nila tayo. Tayo raw, mga Pilipino, tayo ang, kumbaga nandito tayo sa sarili nating lupa. Pero naiisahan tayo, sila ang yumayaman, tayo ang pulubi. Sila ang boss, tayo ay busabos. Tapos ngayon ito, dinadaya nyo pa, kinukurap ninyo ang mga politiko. At kayo mismo, ang kakapal ng mukha ninyo, <coughs> magpapakapolitiko pa kayo. Para kayo na ang maghari. Ang nakakalungkot lang mga kababayan, ultimong pati kasi ang mga gago nating kababayan, nagpapaalipin dyan, nagpapakabusabos, dahil lang sa pera. At yan po ang ginagamit ng mga kaintsikan dito sa atin. Alam nila kasi na mahina tayo pagdating sa pera. Kayang-kaya nilang bilhin ang ating kaluluwa. Sila naman ang may kasalanan yan eh. Sila ang nag-umpisa ng bribery dito sa Pilipinas. Mga kababayan, baka hindi ninyo alam, mga Intsik po ang nagpauso ng bribery, pagsusuhol. Panahon pa ng Kastila. Kaya nagagawa nila na isahan tayo ng mga Pilipino. Kaya nga inis sa kanila yung mga <coughs> Kastila noon eh. <coughs> Kahit sa mga Kastila noon, alam na <coughs> kanong klaseng mga tao ito. <coughs> Kaya nga ikinulong sila sa isang lugar, diyan sa Binondo. Ngayon, nitong panahon ngayon, ano ang ikinakagalit namin sa inyo kayong mga Filipino-Chinese? Yung issue sa West Philippine Sea, nananahimik kayo.
Yung issue <coughs> ng pananakop, paglusob ng mga Intsik dito sa Pilipinas, tahimik kayo. <coughs> Kasi kasabwat kayo. Ang kakapal ng mga mukha ninyo. Sinasamantala ninyo ang kahinaan ng ibang lahi, ng lahing Pilipino. Sinasamantala ninyo. Tapos magagalit kayo na may mga nag-uudyok sa mga Pilipino na magalit sa inyo. Marami naman nakakaalam kung anong klase mga pagkatao kayo. Ang problema nga lang kasi, naunahan nyo kami. <clears throat> Mula pa kasi ng panahon ng Kastila. Magagaling kasi sa negosyo eh. <coughs> Pero, oo na, isang magandang karakter ninyo ang pagiging magaling sa negosyo. Kaya lang, hindi kayo marunong tumanaw ng utang na loob. Oo, magaling kayo sa negosyo. Mas magaling kayo, business-minded kayo, kaysa sa mga Pilipino. Pilipino kasi, simple lang. Ang Pilipino kasi, hindi mapanglamang. Kaya naman kayo mayaman dahil sa pagiging mapanglamang ninyo. Isang trait ng isang successful na negosyante. Yung medyo bawas ang konsensya. Diba? Ngayon magagalit kayo na nagiging masama ang tingin namin sa inyo. Matagal na. Kinikimkim lang namin yan. Ngayon kasi mahirap nang bawiin mga kababayan eh. Kumbaga nakaposisyon na sila eh. Hawak nila lahat. Hawak nila ang ekonomiya, hawak nila ang politika. Ngayon gusto pang hawakan ang militar. Wala man lang kayong kahit katiting na sinasabi tungkol sa panggugulo at pang-aagaw ng China na kadugo ninyo dyan sa West Philippine Sea. May narinig ba kami mula sa inyo? Mayroon man lang, nagpalabas man lang ba kayo ng public statement na pagkundina sa ginagawa ng mga kadugo kalahi ninyo? Wala, di ba? Gustong-gusto ninyo yun. Kasabwat pa nga ata kayo eh. Oo, nakikipagsabwatan kayo para tuluyan ninyong maagaw itong bansa namin, mga walang hiya kayo.
Wala kayong kwenta. Wala kayong utang na loob. Makakapal ang inyong mga mukha. Ako, hindi ako naniniwala na ang ginagawa ninyong mga negosyo ay talagang malinis na klaseng negosyo. Ang bilis ninyong umasenso eh. Hindi kaya kasabwat kayo ng mga drug lords? Nagdi-deal kayo rin kayo sa drugs, isinahalo ninyo sa legal na negosyo ninyo? Legal nga negosyo nyo pero ang dadaya ninyo. Ang dinadaya ninyo ang gobyerno sa pagbabayad ng buwis. Oh, hindi nyo man lang naisip na kaya kayo nandito dahil democratic ang bansa namin, ang bansa na ito. <coughs> Alam ninyo na ang sasaya, ang sasarap ng buhay ninyo dito sa Pilipinas, nag-i-enjoy kayo sa liberty, sa freedom, sa democratic policies ng bansang ito. Kaya kayo nandito. Hindi nyo ba naisip na kapag tuluyan ng nilusob, nisakop na, sinakop na ng mainland China ang Pilipinas at naging komunista tayo, hindi nyo ba naisip na, baka hindi nyo man lang naisip kung ano nang magiging buhay pagdating ng panahon na yon? Pag komunista na ang Pilipinas, natutuwa kayo dahil nalusob. Excuse me, sa mainland China mismo, mga kadugo ninyo, mga bilyonaryo, mga negosyante, di ba nabibiktima ng communist government ninyo? Nila? Kontrolado ang buhay nila pag ninegosyo, buhay, lahat. Yun ang gusto ninyo? Kaya pumapayag kayo? Okay sa inyo na <clears throat> sakupin tayo ng China? Aba, ang tatanga ninyo. Gusto ninyong dalhin dito yung pagiging komunista ng China? Na akala nyo libre kayo? Mag-enjoy pa kayo? Pare-pareho tayo na sa impyerno nun. Kung hindi ko pa alam, kaya kayo enjoy na enjoy dito sa Pilipinas dahil nga demokratiko itong bansa, hindi komunista. Kaya kayo nag-i-enjoy dito. Tapos hindi man lang kayo tumanaw ng utang na loob sa Pilipinas. Sino sa inyo, sa mga anak ninyo, Ang nasa military, sundalo ng Pilipinas. Ni hindi nga lang yata yan nagsipag CAT, ROTC. Ang habol lang ninyo magpayaman. Tapos, isusubo ninyo sa gera para maprotektahan ng mga buhay ninyo. Sinusubo ninyo yung mga Pilipinong sundalo. Mga kababayan, isipin ninyo yun. Itong mga putang inang mga intsik na ito, nandito lang sila para magpakabusog. Pero ang nagpoprotekta sa kanila, yung mga ginagago nila. Yun ang isinusubo, hinaharap nila sa kanyon. Sila, paligaligaya lang. Mga Pilipino, isinusubo sa lahat. Sa lahat ng delikadong bagay. Pagtatrabaho, pagbubusabos, pag-aalipin. Tapos nagaprotekta sa kanila, mga sundalo, Pilipino. Sila, mga senyorito, senyorita. Di nyo ba alam yon? Gumising-gising naman kayo, mga kababayan. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Huwag nating ipamimigay ito sa mga kaintsikang mga leche na yan. Sorry for my rage. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.